Tama na daw, go.
Tay, kuha na ng bandera, tay. Kuha na tayo sa
Ayan mga amigo, yiyiluhan na lang namin ito at uh, testing ulit, maghapon. Oh, dadagdagan lang ng yelo. Uy! Yan na, kape natin, oh. Kapihin muna. Uy! Oh. Ayos na. Oh. May huli na si amigo. Joel. Oh. Tatlong pirit. Ayos na, may pamain na sa araw. Hindi ka nagbuhay-buhay, amigo? Hindi ka nagbuhay-buhay? Baka gusto ng buhay-buhay. Mamaya pag magkahuli ka, magbuhay-buhay, oh. Baka sakali, oh, malay mo. Ito, wala na, di na pwede ito. Hindi hingalo na to eh. Hmm. Dito daw sa mga pamain nyo. Ayos. Marami sana itong laman mga amigo. Mga ganda ng uh, pirit dito, medyo malaki-laki na. Tapos may mga buraw, kagabi, nangaburaw ang huli nila. Uh, ayaw pala bumilang maigi ng uh, bituna. Baka hindi natin alam, malay mo natin, biglang kumain na uli sila. Medyo kumalma talaga ngayon ang kain ay matumal. Maraming nagrereklamo at uh, kanya daw, humina daw ang kain ng isda. Baka itong mga susunod na araw, baka kakain na ulit. Ganyan naman talaga yan eh, kakain, tapos biglang bibilo, tapos uh, dadalang, mga ilang araw, kakain na naman. Sana umpisa na ito mga amigo para hindi kami gaano magtagal sa laot. Tuloy-tuloy na yung kain nila. Nakahuli na kami ng dalawang piraso, bali pangatlong gabi na namin dito sa laot. Yun mga amigo, uh, banti na uli kami. Ah, uh, dadalawang piraso na huli namin dito. Kaya hanap uli ng panibagong payaw sa mga tatalian. Medyo mahina. Yung iba mga amigo, ano daw, ah, mayroong nakahuli ng ah, limang piraso. May higit pa, may kasama pang halo, may halo pang kuwan, may halo pang ah, lupin. Lalapit-lapit kami sa kanila para mas okay.
Wala, panibago lang yan.
Ha?
Ganyan talaga pagka binalian ng silig. Nalutang ang tubig.
Saan ka humambo? Doon sa binibigay ko sa'yo, pumunta na eh.
Sige, mamaya na lang ha.
Bayaan.
Ah, thirty man yan, yung may bangka na yan, no? Pa thirty. Yung isa si eh, dyan sa may Sambuya, sa may taas ko kahapon-hapon.
Wala tapos. Oo.
Pa thirty ng buwan.
Ay, wala pala.
Si Leo. Oh, malayo yung isang ilaw yan dyan. Oh, oh, kung nasaan na yung bangka dyan. Pero yung kagabi, wala yan dyan. Ilang araw na. Kasi kahapon, sabi ni Kulot. Naghahanap dyan sa may down down. Uling.
Tudas yan, tudas fifty.
Tingnan nyo para sigurado kung anong buya.
Tudas fifty. Three pala yan.
Tutas pa ka, day five. Paguma sa guma, maliit yan. Angatin mo lang para sa guma, sa angatin mo lang sa guma.
Yan sa ilalim.
Maliit yan, malalagot lang yan.
Tapos pa.
Wala, wala laman. Wala nang alam sa pain, wala. Eh, abante. Wala pala mga ko, lilipat uli. Wala wala laman.
Hanap ng bago.
Anong tawag doon? Ano? Sino? Bayo pala sa dulo. Bayo yan. Bangkaro. Ah, bayaw. Ah, bayaw. Bayaw, bayaw. Bayaw. Kuya, yan ang bangka.
Ah.
Yan, yan, yan. Kuya, yan. Diretso.
Ayan mga amigo, alas sais na ng gabi. Yun. Saktong alas sais. Ah.
Naman daw yung ano nun.
Ayun, nagpauli-uli na naman kami. Nakahuli na sana kami kanina ng ano, ng isang ng uh, dalawang pirasong uh, big tuna madaling araw.
Doon sa may unang tinalian. Sabi tayo abante.
Kaya lang uh, nakabalita kami dito banda ng mas marami ang huli sa kagabi. May nakalima, may nakasampo. O yan, may halo din bluefin at saka yung iba may nahuhuli din sa araw. Ayun, nakahuli naman pala kami mga amigo na isang bluefin. Hindi ko na videohan, gawa ng hindi rin naman akala nung nakahuli na may huli na pala. Pagkariya, iminiter, natulog, pagising niya, mabigat. Tinuloy-tuloy lang ng banton, ako'y tulog din. Yun pala, bluefin. Ayun, yun lang ang napadagdag sa isda namin ngayong araw na ito. Oh, kaya bali ang isda pala namin diyan, dalawang bluefin, dalawang big tuna, at saka isang tanigi. O baka naman mamayang gabi gawa ng itong area na tayo namin, itong palibot na lahat ng natatanong ko bangka, puro may mga huli. Ah, pinakamahinang huli ay limang piraso, puro big tuna pa yun. Yung pinakakukunti. Hindi kagaya sa pinanggalingan namin mga amigo, yung mga katabi ko, yung iba walang huli. Kami naman dadalawang piraso din ang huli. Kaya, ayun no.
Sis, panghuli na naman ulit sila ng uh, pirit mga amigo, kumain. Yan. O, magandang laman itong payaw na ito. May mga ano siya, may mga uh, pirit. Kaso lang mahirap pa kainin. Hindi pa kumain, kuan? Mel? Ayaw? Ah, sige lang. Busog pa yan, kaya ayaw. Ah, ayan oh. Wala, wala pang ano. Ayan oh. Hmm. Ayaw kumain, ganda ng agos. Pero hindi kinainan. Ah, yun lang kanina, kung kailan may agos pang konti, yun nakahuli tuloy. Ah, sige lang at baka naman ay mamayang gabi na. Gawa ng ito naman karamihan namin, karamihan sa gabi. Yung nandito sa may gawing norte namin, northeast. Gabi lang sila nakakahuli. Pero tuloy-tuloy naman ang huli nila. Saka yung nandito sa may bandang uh, norte. Ito daw sabi, hindi, pero hindi ko nakausap, sabi lang, ito nasa may south namin. Ito daw ay tatlong gabi na dito. Ibig sabihin ang huhuli yan, gawa ng hindi naman yan nakatagal ng tatlong gabi niyan kung walang nahuhuli. Uh, hindi lang masyado nagraradyo. Uh, karamihan ganyan talaga mga amigo pag nakasumpong na ng isda. Ayaw ng uh, pumiga sa radyo. Uh, ayun. Ah, ganun talaga ang buhay ng mga mangingisda. Hindi lahat ng araw mayroon, may panahon talaga na kailangan mong hanap-hanapin kung saan yung mas makakarami. Hindi naman namin aring pagtiisan na lang ng basta yung padalawa-dalawang piraso sa gabi tapos hindi naman kami makakahuli sa araw. Ah, halos pagka ganun mga amigo, ano ah, baka halos bawi-bawi lang sa konsumo. Ang kikita ang uh, mahuhuli namin ay kaya nga tayo lumaot para kumita, hindi para makabawi lang sa konsumo. Kaya naghanap kami ng bago ulit na payaw. Yung mga kabigla, yung sa isang araw man laang ay makakahuli ng mga pinakamahina ay lima. Oh, kahit na o kung sa gabi, kahit sa araw wala, pagka may lima, basta sa loob ng twenty-four oras may lima kami, pwede na yon mga amigo. Kaya kaso dadalawa nga ang bigay sa amin. Kaya naghanap kami. Uh, yun. Mm, abang na lang uli mga amigo, baka mamayang gabi na. O ganun lang talaga, ah, baka makakahuli uli. Kagabi may dalawang piraso naman, baka malay natin mamayang gabi mas marami. Sige mga amigo, salamat na marami sa inyong patuloy na panonood.